Mga gitara naman tayo dito tayo sa mga about ng gitara. Hanap na tayo mga kunting idea sa mga nagigitar dyan, no? Sa mga mahilig sa mga tugtog. So, tayo, magkano pong presyohan po ng mga anong gitara natin?
1415.
So, ganitong ore, 1,400 o 1,400, gano'n. So, negotiable pa naman presyohan yun.
Yun na yung fix.
Ah, fixed price na talaga. So, itong ganitong klase po, magkano mga ganitong about ng mga ano po?
3.8.
Ha?
3.8.
3.8, yan. Ano naman to? To?
7.
Ah, 700. Yung mga bag natin, ganda nito guys. Oh. Lalong gagandang babae dito pag ganito yung ginamit.
Yes.
Yan. Tapos mga about ng mga customer natin. Oh, dito lang sa mga t-shirt. Yan, dito mga shirt, mayroon din sila mga about ng mga dito, no. Yan, sa mga so iba't ibang mga uri tayong mga t-shirt dito mga guys. So mayroon tag 250, may 200, may 180, may 250. Yan mga about ng mga ano. So mayroon naman tayo rito sa mga shirt natin, 180. So ang isang pera, ano to? Ano pocket, bogo?
Four pocket siya. 180. Isang piraso.
Bogo mga kadong. <laughs> Four pocket tapos 180 po ang isang piraso mga guys, sa mga shirt natin, no. So tingnan natin man ang about naman dito sa pambabae natin, mayroon tayong 50 pesos sa mga pang ayun, pambabae na, no.
Leggings. Kids. Yes.
Oh, yan. Pangmatanda na ba to? Pambata.
Pambata po.
Pambata. Yung mayroon tayo ng ito.
Kids nga po eh.
Yan, may 180 rin tayo sa mga about mga ganitong mga jogging pants. So may t-shirt tayo dito. So ito mga t-shirt eh, magkano ito? 100 lang dito.
100 po.
Yan, mga 100 dito sa mga ano dito mga nakalatag po. Ano ba to? Oh, so yung mga ito mga t-shirt natin, napakamura, mga branded pala to. Mga ang may-ari nito sa ibang lahi. Bangladesh daw ang mga may-ari to. So napakamura to, mga branded ha, galing sa ibang bansa to mga guys. So 100 lang sa mga ganitong klase mga t-shirt na tingnan mo. Kaya lang walang kasay sa akin dito, manghingi sana ako. Kaya lang walang to 100 lang oh. Malalaki paano sa mga katulad ko? Wala mga ganong size. Undersize, mga undersize, pang heavy duty ito mga <laughs> panglakihan to mga ano, no? Katulad yan 200, 220 sa mga ganitong t-shirt nyo, no. Ang lalaki, no. Mga American size, no. Star, mga yung tingnan mo, mga mura na siya ba guys. So, isipin mo 100 lang, oh. So mga branded yan, hindi galing ano saan-saan lang, oh. Sa may Tagaytay, sa mga pabrika, hindi. Talagang ano mga branded to mga so may-ari nito ng Bangladesh ang may-ari. Oh, shout out po sa mga kababayan natin, mga Bangladesh. Marunong magtagalog na yan. O yan, mga t-shirt pa natin, no. So hindi ito mga segunda mano, mga brand new siya. So galing sa mga ano, yan mga sexy pag may asawa ko, susuot pasuot ko sa asawa ko itong mga ganito.
Saan ba kasama ko? Oo, sexy yan, di ba? Oh, yan, sa mga ganyan. Yan, mga pang sexy. Oh. Sa magkahanap pa ng ano, partner yan. Katulad nito, oh, sexy. Pag ganito, oh, 100 lang din sa mga t-shirt natin, no? O shirt, sa pang sexy yan. Pag sinuot ng babae dyan, aywan ko lang.
Kung sexy.
Oh, sexy. Kahit hindi sexy, basta.
Pero kami may bilbil ay
Ah, so may ganun, no? Hindi ah.
Sabay ganun.
Mapagano nga yun eh. Patay dito po, sa tot. Tapos, yan.
Balik po kayo.
Sa mga, ito, din mayroon pa tayo sa mga sombrero natin. Magkano ang sombrero natin? Ha?
Dalawa, 150.
Oh, dalawang 50. Oh, mura na to, oh. Dalawang 50, oh. Oh, galing mga sombrero dito sa may QQ Mall pa rin mga guys, sa mga about mga sombrero natin. Ah. Dito lang. O, ayan, dito, salamat po sa inyo ha. So, update price ulit naman tayo dito ulit kay ate. So, nakakaintindi. So, good morning po sa inyo. Sa mga gitara, so naghanap sa mga gitara naman tayo dito tayo sa mga about ng gitara. Hanap na tayo mga kunting idea sa mga nagigitar dyan, no? Sa mga mahilig sa mga tugtog. So, tayo magkano pong presyohan po ng mga anong gitara natin?
1415.
So, ganitong ore, 1,400 o 1,400, gano'n. So, negotiable pa naman presyohan yun.
Yan na yung fix.
Ah, fixed price na talaga. So, itong ganitong klase po, magkano mga ganitong about ng mga ano po?
3.8.
Ha?
3.8.
3.8, yan. That's mga 3.8 po tayo. Yan, mga guys, sa mga yung mayroon tayong gate.
Yes po.
Ah, electric guitar po, ito magkano?
Guitar, 4,200 na lang.
Oh, 4,200 na lang sa mga electric guitar mga guys. Yan. Sa mga ito, mga naghanap ng mga trophy dyan, sa mga about mga trophy dyan, mayroon tayo dyan, mga trophy, yan, oh. Yan, ikot muna tayo ha. Tapos, mayroon tayo pong gitara dito maliit.
Si,
So, magkano mga presyo naman itong violent na to?
ayan, Violent 2-3.
2, 3. So, mga ganitong gitara ng maliliit, magkano?
Yung, ano yan, mahogany, kaya medyo mahal. 2-3 din siya.
2, 3 din siya. Ayun. Eh, isa lang, ayun talaga mga ganun.
Sa dito, 900. May 800.
900. Oh, yan, sa mga, yun, ng mga look ganyan na sa ating mga gitara natin, no? Sa mga about na mga, yan, mayroon.
Ukulele.
Itong mga ganitong klase po.
Ganon din po, 1-4.
1, 4, yan, mga klaseng gitara natin, no? So, naghanap ng mga trophy palakihan, pang, ano, pang championship, mayroon tayo rito sa mga palakihan, mga trophy natin, magkano po?
Yes. Ito, sa 600.
600 lang, yung mga, sa mga MVP naman po, naka, ano, mga, ano, sa MVP pa, mga about mga, ah, ganito, ito.
Ito po.
Ah, ito, magkano po to?
650.
Ah, 650 sa mga MVP. So, nang nagpapapali,
Pero yung acrylic, 300 lang.
300 sa mga acrylic yan. So, nagpapalaro ng paliga dyan. No? So, mga naghanap kayo ng mga mura mga trophy o mura mga ano, mayroon dito. So, yan, dito lang sa QQ Mall. Pasukin na lang din sa loob mga guys. So, marami tayong pwedeng ma-avail nyo rin sa mga presyo ng pangmasang presyo sa mga about ng mga trophy. Ang wala lang dito, bola, no?
Meron po.
Mayroon tayong bola.
Ito, marami.
Ayun! Ito, mga Spalding natin po. Ito, magkano po?
Wala tayong Spalding sa
Ayaw to sa mga about mga Bola natin, magkano?
Mga glass ay lang po, 350. Ganun kamura.
350. Ayun, mga 350 lang pala mga bola dito. So katulad ito to.
Ganon din po.
Tag 350 yan. So halos silang kumpleto rin pala dito mga guys. So mayroon tayong bola, may gitara, may mga trophy tayong mga tindahan po dito ni ate. Ayan, atras tayo. So, mayroon tayong mga ano, may bag tayo. Sa bag naman natin, magkano naman?
May 500, 600, 700,
Ayan, sa mga bag. Ayan, sa mga yung 500, yung mga 300 ganun.
5.
Ay, 500 sa mga ganyang klaseng bag. Itong mga ganitong klaseng bag, mga, ayan, 200 lang daw ito mga guys.
Ito 200 lang.
Ito yung highest price.
Opo.
Magkano naman to? To?
7.
Ah, 700 yung mga bag natin. Ganda nito guys. Oh. Lalong gagandang babae dito pag ito yung ginamit.
Yes.
Ayan. 500 pa. Negotiable na, wala pa na. Wala.
Negotiable pa yan.
Ah, negotiable pa. Mayroon pa tayong ganito guys. Oh. Ayan. Pampormahan, pang samba, yon, pang may party-party, no?
Yes.
Pormahan, no? Yan, dito lang kay ano, dito sa QQ Mall. Ah. Okay, so nandito naman tayo sa area kung saan po tayo ng mga mura mga pabango rito, no? So tuloy-tuloy tayo sa mga pabango rito dito, sa mga kulon, sa mga about ng mga bodega sale tayo ang mga presyohan dito sa mga about ng pabango. Doon ka tayo. Itanong kita, ayaw mo? Mga guys, so dito magtatanong tayo kung ano mga presyohan pong mga pabango natin ito. Sayang hindi makita mo. Tayo sa mga yun, yung pangmasang pangpresyohan dito mga ano natin mga pabango, iba't ibang mga pabango dito. So na-update natin itong nakaraan, no? So balikan lang natin sa mga about ng mga presyohan dito mga guys. So tatanong lang natin. So ganitong klase, ang isang piraso 150.
Yes.
Ay, 150 lang to. So mabasag, no? So 150, no? Sa mga ito, naghanap kayo mga pabango. So ayan, katulad natin yung mga lalaki dyan o babae. O, yung mga babae naman dito, pumunta kayo pumasal dito, makakabili kayo mga mura mga pabango rito mga guys. Para hindi ka maiwanan ng mga mister nyo. Yung may mga asawa ha. Ikaw tayo, available ba ba?
May asawa na.
Ah, may asawa na. Yan, katulad si ate. Saan ang favorite po ng pabango mo dito, te?
Lucky Craft po.
Ay, ito.
Yung isa.
Ay, ito. Ito yung pabango ni ate. Ikaw ayaw magpapakita sa video natin, no? Pwede mga testing, te. Pwede naman kasi ako, pinabanguhan nga ako rito sa kasama mo, eh. Dada. Ay magpakita niya ate. Yeah, so na, pa-testing tayo, mabango. Oo nga. Parang hindi ka talaga iwanan ng mister mo. So ano pa pwede natin ito, itong ganitong klase ito. So ano itong ibig sabihin ng tatlong piraso?
3 for 350 po.
Sa tatlong piraso, 350 ang babayaran. Okay. Ang ganda, no? Katulad dito mga guys, oh. So pagkatapos mong gamitin, so wala nang laman, pwede bang pang-display mo sa bahay ito mga guys. So yan, sa mga pambabae. Ayan, mga pabango-bango. Malaman ko ng yan.
May panlalaki kayo.
Doon naman tayo sa ano. Babalikan natin yung Ang pabango ng favorite ko dito, ito yung ano, Saturday Night.
Saturday night.
Yan, sa mga about na Saturday Night, sa napakagandang pabango yung guys. So testing natin ang Saturday Night. So ayaw magpapakita ni ate, no? Ang ganda pa naman sana. Ayaw magpa-social media. Is makita daw sa bango, oh. Yan. Ang hanapin nyo mga guys, katulad ng mga pabango natin. Ito mga ganito, ito magkano, magkano tayo? 200 dalawang piraso, 250 dalawang piraso.
Pag isa lang po, 150.
Ah, 150.
Pag bumili ka dalawa, magiging 250 po. Less 50 pesos.
Oh, 50. Oh, to.
Nag-wholesale po kami dito.
Oh, yun, sa mga pabango na nila rito, no? So ito, na-testing natin. Ito, hanapin nyo, ikaw lalaki naman. Pumunta ka rito, napakabango nito mga guys. Ito yung nagustuhan ko ang pabango nito.
Best seller din po namin to, sir.
Ha?
Best seller din namin.
Ayun.
Ito. Mabango.
Oh, ganyan. So ito maganda to. Ang mabango para kay Tony Vlog. Ayun. Baka magkakasyota ako eh. So ito naman, ma'am, gano'n naman to. Ganun din.
Same po. Pag isa lang, 150.
Ah, 150.
Pag dalawa,
So, mabango rin to, no? O, dito kay pumasyal mga guys, sa mga ano diyan, no? Babae, lalaki, mayroon tayong mga pabango rito, about ng mga pabango rito. So, iba't ibang mga ano, bango. Yan, katulad nito, ganun din. Ah, tatlong piraso, yan mga tatlong piraso, 350 sa mga ganitong klase, no? Yan. Yan mga ganito. Yan. Yan dito. So, ayaw magpakuha ni ate. So, mga dito, dami tang maabil dito, mga klaseng mga pabango dito. Mga, ay mapagkuha ni ate. Okay. Ayan. So, maraming salamat sa iyo, ha.